Samantala, patuloy na isinusulong ng tanggapan ng Cauayan City Agriculture na matulungan ang mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pamamahagi ng libreng binhi. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Engineer Ricardo Alonzo, ipinamamahagi nila ang mga high-yielding varieties o hybrid rice sa mga miyembro ng Farmers Cooperative and Association at mga rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Bukod dito, isinasagawa rin ng kanilang tanggapan ang georeferencing upang matukoy kung angkop ang impormasyon sa kanilang master list kaugnay ng lawak ng lupang sinasaka ng mga magsasaka. Layunin nito na ma-validate ang mga pangalan sa listahan at matanggal ang mga walang sinasakang lupa. Dagdag pa ni Alonzo, aalisin sa listahan ang mga individual na walang sakahan na nasa master list at babawasan naman ang sukat ng mga lupang sobra sa aktwal na pinalista. Nilinaw rin niya na maaari pa rin makatanggap ng libreng binhi mula sa Department of Agriculture ang mga magsasakang nagtatanim sa lupang hindi nila pagmamay-ari basta't may pahintulot o otorisasyon mula sa tunay na may-ari ng lupa.
IFM News.